Magandang araw sa inyo ulit mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa palaisdaan, dito sa may tabing dagat, upang pakawalan natin ang ating mga similya ng king crabs. Bali pinagkalooban po tayo ng taga BFAR ng similya ng king crabs. Ayan, papakawalan po natin dito. Similya po ng king crab, galing sa BFAR. Bali 1,100 po ang isang box. Apat na box po ito.
Bababa natin dito. Kaya ito.
Yan.
Ano kayo magalpas ito? Gaganyan lang? Lulubog lang?
Dandahan, baka hindi maano yung ano niya. Tanggalin mo yung ano, yung tissue.
Hindi naglalangoy na kanya.
Ay, nalangoy pala no.
Naglangoy na oh.
Nalangoy nga, ang galing.
Ay, kapit sa akin yun. Ganito nga pala nakita namin dati sa kwan.
Ayun oh, yun oh. Maganda nga may ano, may kapitan silang ganyan.
Naglalangoy naman pala nga.
Buhay pala yan ano.
Makala mo lang mga kwan.
Akala ko patay hindi nagalaw. Hayaan mo muna yan dyan. Yan, tuklapin mo yan. Iwanan mo yan dyan sa ano, ipatong.
Ala, gano'n na nga.
Huwag masyadong taas.
Hindi ako natin dyan sa tubig.
Yan, yan, ganyan. Kusa yung aalis.
Ayan. Aray.
Kusa yung aalis.
Ang galing maglangoy yan. Oh. Bilis lumangoy na pala.
Maliksi naman pala, no. Ang galing lumangoy. Oh. Mamaya pag wala nang nakakapit sa ano, pwede nang tanggalin tissue. Ano ko, ang dami bilang yan. <laughs> Yan. Pangalawa pong box.
Parang ayaw mo naman na nga agad pagkakay maliliit nga. Oh. Ay, mo naman eh.
Ang galing ano.
Ano ba naman?
Oh, ang lilikot ano. Kanina parang hindi sila gumagalaw.
Nagbababog-babog pala kahit kaya maliliit.
Dami. <laughs> Nakakatuwa.
Ba't may mga itim upit? Eh, ayaw mo rin yung itim eh. Baka pula yun.
Baka malalaman natin yan.
Ay, magaling lumangoy oh.
Ito nga oh, naubos na oh. Kakaunti nang nakadikit.
Mga katubig.
Nalangoy-langoy na.
Ikaw ay gustong-gusto ng mga biya.
Oh, nagalaw-galaw.
Ay, ganun ko karami, ari upit oh.
Alagay pag lumaki yan eh. Maano natin yan pag pinakawalan natin sa loob ng isang buwan kung gaano kadami ang nabuhay.
Ay, oh. Ay, nagdikit pala din.
Kasurvive.
Ay, nagkaya pa agad oh.
Hindi naman yung makakaahon dyan. At kung makaahon man yan, eh, nandito din lang naman sa loob ng palaisdaan. Oh. Pero mataas po yung kulambo, hindi na kaya niyan. Na ano na yung mga sipit eh.
Sitaw na nga yung iba. Ito hindi pala maglabanan din yan. Ano? Ito mo ka lang, oy.
Ay oo, eh, igang-iga na yung mga yan eh.
Tutubigan muna natin.
Ko sa lilikot.
Kala mo kwan eh, kala mo hindi magalaw ano.
Nung tuyo, hindi sila magalaw. Nung naano ng tubig. Parang anak lang ng lamok eh.
Ay, kapit agad eh, oh. Ba't nga may mga itim ano?
Ba't itim ang iba?
Yan kayo.
Ah, alis na yun. Tama doon sa akin, wala na yun doon. Pagbalik natin.
<laughs> Usap eh.
Maraming maraming salamat po sa taga BFAR na pinagkalooban kami ng similya ng mga king crabs. Bale, dito po sa ating palaisdaan, pinagkalooban po tayo ng 2,000 similya ng king crabs. Ganon din po dito sa kapatid ko, 2,000 din po ang kanyang natanggap mula sa BFAR. Yan, dyan po namin pansamantalang nilalagay ang mga similya ng king crabs dahil masyado pa po silang maliliit. Siguro po obserbahan namin mga 2 weeks to 3 weeks. Ayan po ay aming papakawalan na dito sa malawak na palaisdaan. Yan. 2,000 po yan. Yan po ay dun sa kapatid ko. At yung isa naman pong nandun, ito naman po yung sa akin. Yan dyan. Dito po yan sa may tabing dagat, mga kaibigan. Mapapansin nyo, napakalaki po ng tubig ngayon, ng high tide. Ayun, ang dagat na po yun sa kabila doon. Maliban nga po pala sa similya ng king crabs ay meron na po kami ditong nahulog na similya ng mga sugpo dito po sa ating palaisdaan. Ito po ay may saktong bilang na 1,400 piraso na nabili po namin sa mga lokal na nangingilaw po dito sa amin. Bali hindi lang po namin na videohan dahil nga alanganing oras dumarating, mga gabi po, ganun po. Kaya yung kapatid ko po ang nag-iintindi nun habang ako po ay nasa ating farm. Maraming maraming pong salamat sa patuloy nyo pong panonood sa ating ina-upload na video. Mula po dito sa Oriental Mindoro, Bayan ng Baco. Ako po si Robert Almanon, ang inyo pong kaibigan. Maraming maraming salamat po.